Tunay na dahilan kung bakit hindi kasama si Rochelle Pangilinan sa pagbisita ng SexBomb Girls sa Eat Bulaga sa TV5. Ang ingay ng muling pagbabalik ng SexBomb Girls. Tunog ng tambol. Sigawan ng Dabarkads. Camera zoom in sa entablado ng bagong tahanan ng Eat Bulaga sa TV5. Sa gitna ng ingay at saya, isa-isang lumabas ang mga pamilyar na mukha, mga dating SexBomb Girls na minsan ay nagpagiling, nagpasigaw, at nagpasaya sa tanghali ng sambayanang Pilipino. May mga luha, may halakhak, at may nostalgia. Ngunit sa kabila ng muling pagtatagpo ng mga dating miyembro ng iconic dance group, may isang tanong na paulit-ulit na sumisigaw sa social media, nasaan si Rochelle Pangilinan? Hindi man ito direktang tinanong sa live show, ramdam ng mga manonood ang puwang. Dahil sa puso ng maraming Dabarkads, si Rochelle ang original leader, ang haligi ng SexBomb, at isa sa mga simbolo ng Eat Bulaga noong gintong panahon nito sa GMA7. Ang pagkawala niya sa eksenang iyon ay parang awiting kulang sa koro, o sayaw na walang sentro ng kumpas. Sa mga unang taon ng bagong milenyo, kasabay ng pag-usbong ng pop culture sa bansa, ipinanganak sa Eat Bulaga ang isang grupo ng mga babaeng may kakaibang alindog, disiplina, at karakter, ang SexBomb Dancers. Sa una, backup dancers lamang sila sa segment na Laban o Bawi. Ngunit hindi nagtagal, naging paborito sila ng mga manonood. Sa kanilang sabayang galaw, sigaw, at tawa, nagbago ang konsepto ng dance group sa Philippine television. At sa gitna ng lahat ng iyon, may isang pangalan na unti-unting umangat, si Rochelle Pangilinan. Siya ang pinunong natural, ang ina ng grupo, ang boses ng disiplina sa likod ng kamera. Mula sa pagiging simpleng dancer, naging inspirasyon siya ng marami. Lumaki siya sa hirap, ngunit ginamit ang talento para makamit ang tagumpay. Walang imposible sa taong may pangarap, madalas niyang sambitin sa mga interview noon. Ang SexBomb ay hindi lang sayawan, ito ay simbolo ng pag-angat. Ang panahon ng kasikatan noong 2002 hanggang 2007. Ito ang mga taon ng SexBomb fever. Lahat ng kabataan at nanay ay marunong ng Spaghetting Pababa. Mula sa dance floor, lumawak sila sa recording studio at naging mga bituin sa telebisyon. Nagkaroon sila ng sariling sitcom na Daisy Siete, isang serye na tumagal ng mahigit 8 taon, isang pambihirang tagumpay sa lokal na TV. Ngunit higit pa sa tagumpay sa ratings, nabuo sa grupo ang tinatawag nilang pamilya ng laban at luha. Sa likod ng kamera, si Rochelle ang sandigan. Siya ang ate, ang tagapagtanggol, at minsan, ang tagasalo ng galit kapag may hindi pagkakaunawaan sa production. Ngunit habang lumalaki ang pangalan ng grupo, lumalalim din ang tensyon. May mga alitang hindi agad naayos. May mga isyong tungkol sa kontrata, pamumuno, at direksyon ng grupo. Ang mga bitak sa loob ay nagsimulang maramdaman ng mga fans, ngunit sa entablado, tila perpekto pa rin ang grupo.
Paghihiwalay ng landas. Pagsapit ng 2010, unti-unting nagbago ang ihip ng hangin. Ang Eat Bulaga ay nagsimula ng magbukas ng bagong yugto, may mga bagong hosts, bagong segment, at mas malawak na audience. Samantala, ang ilang miyembro ng SexBomb ay nagsimulang magtahak ng kanya-kanyang landas. Si Rochelle, na noon ay kilalang leader ng grupo, ay nagsimulang pumasok sa mundo ng acting. Naging contract artist siya ng GMA Network, lumabas sa mga teleserye, at nakilala bilang isa sa mga versatile actress ng kanyang henerasyon. Habang ang ilang SexBomb members ay nagpatuloy bilang grupo, si Rochelle ay tahimik na lumihis patungo sa mas personal na landas ng pamilya, pag-ibig, at karera. Hindi ito masama, ngunit sa paningin ng ilan, ito na ang simula ng tahimik na pagkakahiwalay. Sa mga sumunod na taon, bihira na siyang makitang kasama sa mga dance reunion o live performance ng grupo. Hindi dahil sa sama ng loob, kundi marahil ay dahil iba na ang tinatahak na direksyon. Ang muling pagbangon ng SexBomb Group. Lumipas ang panahon, lumipat ang Eat Bulaga sa bagong tahanan, sa TV5, sa ilalim ng TVJ. Isa sa mga inanyayahan ay ang SexBomb Girls, bilang simbolo ng kasaysayan ng Eat Bulaga. Nang inanunsyo sa social media ang kanilang pagbabalik, agad nagbunyi ang mga fans. May mga lumang Dabarkads na nagsabing, ito na ang reunion na matagal naming hinintay. Ngunit nang dumating ang araw ng pagbisita, sa entablado, habang sumasayaw ang mga dating miyembro, napansin ng lahat na may kulang, wala si Rochelle Pangilinan. Sa halip, naroon sina Jopay, Ira, Sunshine, at iba pa. Lahat ay masaya, lahat ay nagpasalamat. Ngunit sa bawat komento sa online, may iisang tanong na hindi mapigil, nasaan si Rochelle? Bakit wala siya? Pagkatapos ng programa, kumalat agad ang mga espekulasyon. May ilan na nagsabing baka may hindi pagkakaunawaan sa pagitan ng grupo. Ang iba naman ay nagpalagay na baka kontraktwal na dahilan, dahil si Rochelle ay patuloy na konektado sa GMA Network, kaya hindi siya maaaring lumabas sa programa na ngayon ay nasa TV5 na. Ngunit sa kabila ng lahat ng haka-haka, tahimik si Rochelle. Walang pahayag, walang direktang paliwanag, at marahil, dito nagsimula ang misteryo. Makalipas ang ilang araw, sa isang panayam, ipinahiwatig ng ilang miyembro ng SexBomb na walang personal na isyu kay Rochelle. Isa sa kanila ang nagsabi, "Mahal namin si Rochelle, pero may mga commitments siya. Naiintindihan namin kung bakit di siya nakasama." Ayon naman sa ilang ulat, ang hindi pagsama ni Rochelle ay dahil sa professional at network obligations. Bilang isa sa mga loyal talents ng GMA Network, hindi basta-basta maaaring lumabas si Rochelle sa show ng ibang network nang walang pahintulot.
At dahil ang Eat Bulaga ay lumipat sa TV5 matapos umalis sa GMA noong 2023, nagkaroon ng natural na limitasyon. Isang source ang nagsabing, hindi ito tungkol sa tampuhan, ito ay respeto sa kontrata at sa pinagtatrabahuhang network. Bagamat may mga fans na hindi matanggap ang ganitong paliwanag, ito ang katotohanang madalas na nangyayari sa industriya ng telebisyon, kung saan ang loyalty at professionalism ay kailangang timbangin sa pagitan ng nostalgia at karera. Ang tahimik na katatagan ni Rochelle. Sa kabila ng mga usapin, nanatiling tahimik si Rochelle Pangilinan. Sa kanyang social media, walang anumang pahiwatig ng sama ng loob. Sa halip, puro positibong mensahe ang kanyang ibinabahagi tungkol sa pamilya, trabaho, at pasasalamat. Kung babalikan ang kasaysayan, hindi maikakaila na malaking bahagi ng tagumpay ng Eat Bulaga ang SexBomb Girls. Sila ang nagbigay buhay sa mga segment, sila ang nagpasaya sa mga Dabarkads, at sila ang tumulong bumuo ng imahe ng show bilang tanghalian ng bayan. At kahit lumipas ang panahon, hindi nawala ang marka nila sa puso ng mga Pilipino. Kaya nang magbalik sila sa TV5, para bang bumalik din ang mga alaala ng kabataan, ng tanghalian sa harap ng TV, at ng mga panahong simple lang ang kaligayahan. Kung titingnan ng mas malalim, ang hindi pagsama ni Rochelle ay hindi simpleng hindi pagpansin o tampuhan. Ito ay sumasalamin sa realidad ng entertainment industry, kung saan ang bawat galaw ay konektado sa mga kontrata, network politics, at professional commitments. Ngunit higit pa rito, ito rin ay isang kwento ng pagmamahal sa propesyon at respeto sa pinagmulan. Ang SexBomb Girls ay hindi lang grupo ng mga mananayaw, sila ay simbolo ng pagbabago, disiplina, at kapatiran. At si Rochelle Pangilinan, kahit wala sa entablado ng Eat Bulaga, ay nananatiling haligi ng lahat ng iyon.